Para po sa 2 million views.
Hey, what's up mga talipandas? For today's video, ere nga po at kami po ay naimbitahan din sa may Barbie at iinom daw kami. Ayan po, kasi magbi-birthday po itong bilas ko. Ito po yung nagpupusod na yan. Yan, donya po na yan. Siya po magbe-birthday. At kung titignan niyo po, yung mga bayaw ko, ay ere po sila sa gilid eh. Ayan, at mga tulala sila eh. Kasi nagugutom na kami. Tagal dumating ng pagkain ni Mrs. Kay pangiti-ngiti, akala may busugin. Gutom din ho yan. Nakita mo si Kuya, uy, layo ng tingin. Paano, gutom nga. Si Talipandas na tuling. At yan. Dahil sa sobrang gutom, hindi ko na nakuha ng isa-isa yung mga pagkain. Pagdating nilantaka na po kagad namin. Ay, dumating na rin yung inumin. Ayan, at nagtuturo ni bayaw ko. At dalawa pa raw yata bakit eh, nasusuka na ako. Huh? Ayoko na, no. At ayan nga po, sisimulan na na ang Talipandas uminom. Oh, sarap! Lamig. Kaginhawa. At ere nga po, kung matatanaw niyo po sa may likuran kay may kumakantang babae. Eh, kaganda. At tumingin kami lahat diyan kanina ng pagkanta niya eh. Oh, may maitim na balak na na may talipandas na ere. At ayan nga po yung bayaw kay nakagat ng langgam. Ay, at kita mo't nagkikikisig doon sa gilid. Paano sabi sa loob mag-CR, huwag sa labas, madamo doon, maraming langgam. Ayan, at kating-kati oh. Ayan, oh, ano, manuyo ka ngayon. Pumunta ka ba naman sa harapan ng babae, doon ka magsasayo. Ay, sige. Nambabalya ka pa, pag ikay nasiko, ewan ko lang sa iyo. Tignan ko abutin, malamang ay sumabog ang uso mo. Kano, pe, napakabilis naman mag-rap ng babae na yun. Ay, gulat kami dalawa ng bayaw ko ah. Natulala kami. At ayun na nga po, dahil sa sobrang kalasingan ko, hindi ko na nakunan yung ibang kaganapan.
2,000 years later.
Ayan nga po, at dahil sa sobrang kalasingan ni Eric, umaga na kami nagising. Hindi kami nakapamalengke, tuwan-tuwa sa akin, misis ko. Kano kaya yun? Ayan, at samahan niyo na lang po kaming mag-almusal. Maraming salamat po sa panonood ninyo mga talipandas. Huwag niyo po kalimutan i-follow, i-like at i-share ang aking mga video. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyong suporta. Muli po, ako po'y nagpapaalam. See you next video! Babush!